Ano yan? Tumutunog na yan. Dito po tayo ngayon sa Cuyapo, Barangay San Juan, Cuyapo, Nueva Ecija. <clears throat> Medyo malayo po ito sa MacArthur Highway. Medyo madilim-dilim pa. May mga naririnig po tayo ng mga kuliglig. Mag-aalas sais pa lang ng umaga. Ito yung barangay nila, barangay hall ng, yan, nakikita nyo na yan, barangay hall ng Barangay San Juan. Hingi tayong tubig. Magkakape tayo. Kung nandito kayo, ang maririnig nyo lang talaga ay mga huni ng ibon. Ayan. Mga natural na huni. Walang masyadong nadaan. Dahil ito pong lugar na ito ay liblib. Medyo malayo sa kabayanan. Napakalayo po. Ayan. Pero, wak. Timpla muna tayo ng kape. Ito po ang kagandahan ng ating ginawang lutuan kasi kahit saan pwede tayo magluto. Tulad ngayon na nandito tayo sa gitna ng kagubatan. Nandito tayo sa isang liblib na lugar. Tayo po ay galing ng Pulilan, Bulacan. <clears throat> Milo. Medyo naubusan ng stock ng aking ano rito. Medyo madilim-dilim pa yung ating video kasi itong ating napuntahan ay medyo talagang napakalayo po, sa totoo lang. Napakalayo po nito. Oh. Medyo madilim pa siya. Mga huni lang talaga ng ibon yung maririnig mo. Ayan, oh. Huni lang talaga ng ibon ang iyong maririnig.
Galing tayo ng Pulilan, Bulacan. Tapos nagpunta po tayo rito sa isang liblib na barangay dito sa bayan ng Cuyapo. Simula po sa National Road, siguro mga twenty kilometer po ito. Medyo nakikita nyo yung yung lugar. Talagang parang walang tao kayong makikita rito. Ako lang yung nandito ngayon. So inabot lang to, inabot lang po tayo ng ano ng gutom, madilim-dilim pa. Mga tanim nila o mga mga ano, mga <clears throat> ano ba yan, mga ano bang tawag dyan? Munggo. Napakatahimik. Wala kang makikitang tao rito.